Marami talagang avid followers si Sharon at Gabby kahit saang sulok ng mundo. Kaya nakakatuwa dahil nagbigay nga si Gabby Concepcion ng isang singsing kay Sharon Cuneta. At ang nakakatuwa pa ay talagang ibinigay niya to on stage. Kaya ang sabi ng mga fans, parang nagpo-propose ulit si Gabby. Although imposible na iyon dahil may kanya-kanya ng buhay si Sharon at Gabby. At masaya na sila sa kanila-kanilang partner. Kaya ating alamin ang buong kwento. Matatawag nating Wedding of the Century ang kasalang Gabby Concepcion at Sharon Cuneta sa dami ng pumuntang mga fans sa kanilang wedding at lahat ng kanyang ninong at ninang ay talaga namang kilala sa alta sosyedad. Kaya naman na maghiwalay sila ay ganoon na lamang ang lungkot sa mga fans ng Sharon at Gabby. Nagkaroon ng anak si Gabby Concepcion at Sharon Cuneta, named Christina Cassandra or KC. At ito ay na kay Sharon Cuneta. Pero nung nagdalaga na ito at nagkaroon na ng sariling independence, ay hiwalay na ito sa kanyang mommy, kung saan ay meron nga silang misunderstanding few years. Pero buti na lamang at naayos na ito. Bumalik na muli ang sweetness ng magnanay at talaga namang na-appreciate nila ang isa't isa. At talagang vocal sila na i-post ito sa kanilang social media platforms like Instagram. At dahil nga sa mga proyektong ginagawa ni Sharon at Gabby na concert sa iba't ibang bansa, ay talaga namang masaya si KC sa nangyayari sa kanyang mga magulang. At sabi nga ni KC, dito niya lang nafe-feel na kumpleto siya bilang pamilya pag nakikita niya ang kanyang mommy at daddy na magkasama sa entablado. Kahit may kanya-kanya ng pamilya si Sharon at Gabby, ay nanumbalik ang friendship nila sa isa't isa. At talaga naman nakikita iyon pag sila ay nag-perform sa kanilang konsyerto sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil sa renewed friendship ay nagbigay nga si Gabby Concepcion ng isang singsing kay Sharon Cuneta at binigay niya ito mismo during the concert. O diba, sabi ng mga fans, para pa rin daw nag-propose si Gabby kay Sharon. Although it's a friendship ring, pero ang tingin ng mga fans, it's like a couple ring. In-explain ni Sharon at Gabby na iyon ay friendship ring para sa kanila dahil at least kahit anong nangyari sa pagitan nilang dalawa ay nananatili pa rin ang kanilang friendship alang-alang sa kanilang anak na si KC Concepcion.
At nito lamang ay spotted niya si Sharon na suot-suot niya ang friendship ring na binigay ni Gabby Concepcion. At nagpapasalamat nga si Gabby dito at sinabi niyang, "Thank you for cherishing that friendship," ayon pa kay Gabby. Ayon nga kay Gabby, ang ring na ibinigay niya daw kay Sharon ay isa lamang daw at ito nga ay health ring na dala niya noon sa US. Matatandaan, last year ng November 23 nang binigyan ni Gabby si Sharon ng friendship ring sa gitna ng kanilang concert sa Hawaii. At for sure ikinatuwa ito ng kanyang anak na si KC Concepcion. At ang nakakatuwa pa, inamin ni Gabby na may binigay rin si Sharon sa kanya na regalo, isang colorblind glasses na makikitang suot ng actor sa pictorial niya para sa bagong endorsement. Ayon sa kanya ay suot niyang glasses kasi nga colorblind ako, ayon kay Gabby. Kaya pinasuot niya yun sa akin para makita ko raw siya ng mas malinaw. At ang sabi pa nga niya ay para daw hindi na nga ako magkamali sa mga colors pag ako ay tinanong. Ayon pa nga kay Gabby na appreciate daw niya ang regalo ni Sharon sa kanya. Of course, kasi ngayon lang ako nakakakita. At least sa aking perspective na version ng green, yung green ko kasi dati ay ako lang ang nakakaalam ng color na yon. At dahil dito ay nako-correct na ang pagka-colorblind ko, ayon pa kay Gabby. Dahil nga sa renewed friendship nila ni Sharon, ang tanong, gagawa kaya sila ng teleserye o pelikula? Ang sabi lamang ni Gabby ay hoping at tignan natin, ayon pa sa kanya. For sure, excited ang lahat tungkol dito. Sana nga ay matuloy ang kanilang proyekto dahil matagal na rin natin silang hindi nakita sa pelikula at telebisyon. Kaya abangan na natin. Hanggang sa muli. Bye!